Karangalan, katungkulan, kabayanihan. Yan ang naging tema sa paggunita ng National Heroes Day twenty twenty-three sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig kahapon. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binigyang pagkilala niya hindi lamang ang mga bayani ng kasaysayan, kundi maging ang mga individual na may mahalagang papel na ginagampanan sa bayan, gaya ng mga ulirang manggagawa na nag-aalay ng buhay sa bansa at panahon ng mga sakuna, tulad ng mga guro, magsasaka, O F Ws at marami pang iba. Ayon sa Pangulo, napatunayan na rin ang mga unsung heroes na hindi limitado sa Herculean ng kabayanihan dahil kasama rin dito ang tapat, taimtim at mahabaging pamumuhay sa araw-araw ng mga Pilipino. Kasabay niyan, hinikayat ng Pangulo ang mga Pilipino na ipagpatuloy ang pamumuhay ng may kabayanihan sa puso.
Heroism is not only to be found in the grand battles and struggles, it also resides in the simplest acts of kindness, of empathy, solidarity that not only move hearts, but also influence minds and actions and change lives for the better.